Hi everyone, good afternoon. Hi, ang init. <laughs> Kailangan natin lumabas ng building. Ayan po yung building namin. Nag-shortcut na po ako. Ayan po, fourth floor po kami. So, bibilang ka ng 1, 2, 3, 4. Ayan. Nag-shortcut ako kasi mas mabilis dito. So, ayan, mega nakapayong si tayo. Ayan yung Sky Court, guys. Ang init kasi. Kahit medyo may humahampas na hangin, mainit pa rin po yung hulab. Yan, dyan sa daan. Ayan yung building namin. And then, ito yung dinadaanan natin. Pero nag-shortcut po tayo kasi feel ko mas mabilis dito kung dito ka dadaan. So, parang ganun din lang kasi nilalagyan ko nga po. Inoorasan ko siya eh, kung gaano katagal kung dito ako maglalakad or dun. Ang labas po niyan is main road. Ito po sa back. Pero iisa po yung lalabasan natin. So, try ko lang kung saan mas mabilis. So, ayan, magandang hapon sa lahat. I'm not feeling well, promise. Medyo nahihilo po ako. Ewan ko kung sa tulog ba or what. Ayan, thank you all for watching. God bless.